Matapos ideklara kahapon ang Red at Yellow Alert sa Luzon Grid, inutusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Department of Energy na tutukan ang supply ng kuryente sa bansa. Kasama na rito ang koordinasyon sa lahat ng stakeholders para mas masolusyonan ang sitwasyon. Ang detalye sa report ni Rod Lagusad.
Pinatututukan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang idineklarang Red at Yellow Alert sa Luzon Grid. Ayon sa Pangulo, inutusan na niya ang Department of Energy kaugnay ng manipis na supply ng kuryente. Kasama na rito ang pagkakaroon ng koordinasyon sa lahat ng stakeholders para masolusyonan ang sitwasyon. Sa panayam kay DOE Assistant Secretary Mario Marasigan, sinabi nito na hindi sabay-sabay ang naging outage sa mga planta ng kuryente.
Nagkataon lang po, mayroon pong internal problem na na-encounter ang dalawa pong units ng Pagbilao Power Corporation kung saan po nagkaroon po ng kabawasan tayo ng more than 700 megawatts. Ito po ay internal sa planta at hindi po kasama yung stability ng ating grid. Sa kasalukuyan po, nag-conduct na po sila ng thorough inspection kung ano po yung talagang nasira.
Anya ay kinakailangan munang palamigin ang planta bago matukoy ang sanhi ng power outage.
Inaalis ang posibilidad na magkaroon pa rin po tayo ng red and yellow alert bukas at sa darating pang mga araw hanggang makabalik po yung ating mga planta ng kuryente na nagkaroon ng problema sa ngayon. Ngunit hindi po ibig sabihin nito ay magkakaroon kagad tayo ng rotational brownout or yung rotational interruption po sa ating serbisyo ng kuryente.
Nagpasalamat naman ang kagawaran sa mga nakiisa sa Interruptible Load Program para maibsan ang epekto ng kakulangan ng supply ng kuryente. Kahapon ay na-extend pa ang itinaas na red alert status ng NGCP mula alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Ayon sa NGCP, ang extension ng red alert status sa Luzon ay dahil sa outage ng karagdagang dalawang planta, ang Kalayaan 1 at 2 na may 180 megawatts bawat isa. Anila, nagkaroon ng power interruption pasado alas 4 ng hapon na nakaapekto sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Katulad nito, nagpatupad din ang Meralco ng power interruption bandang 4:15 p.m. kung saan naabot sa 50,000 customers nito ang naapektuhan. Partikular na naapektuhan nito ang ilang bahagi ng Batangas, Bulacan, Cavite at Laguna. Naibalik naman ang supply ng kuryente bandang 5:58 p.m. kahapon. Bukod dito, ipinatupad din ang Interruptible Load Program ng Meralco para makatulong sa sitwasyon. Dito ay nag-commit ang mga malalaking customer ng Meralco na mag-deload ng higit 300 megawatts hanggang alas 9 ng gabi kagabi. Samantala sa Visayas Grid, itinaas ang red alert status mula alas 5 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi dahil sa isa pang outage ng isang planta, habang itinaas din kagabi ang yellow alert status mula alas 9 hanggang alas 11 ng gabi. At para makatulong sa sitwasyon, nagbigay na ng direktiba ang Pangulo sa lahat ng ahensya ng gobyerno na maging standard sa pagtitipid ng konsumo sa kuryente. Binigyang diin pa ng Pangulo na mahalagang magtulungan ng lahat para masiguro ang pagkakaroon ng stable na supply ng kuryente sa mga susunod na araw.
Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.